Alright mga master, try natin mag-fishing ngayong umaga. Dito tayo sa Libertad. Maghahunting tayo ng kitok gamit ang trout rod na to. Kung may bubuga-baga. Yan. Mambubagaong kami. Alright. Yan o mga master, gamit natin setup. Cute. Ayun. <laughs> Ultralight na lang tayo ngayon. May bagyo pala, kaya ganito ang panahon. Ayan mga master oh, naghahagis na si Master Aldo no. Ayan mga master, update na lang pag doon na tayo sa spot oh. Try natin doon tayo, sa bugangan tayo mga master. Alright, ayan mga master, dito na tayo sa spot. Ayan, bahala na. Tsambahan na lang. May kumagat, shing, parang espada. Alright mga master, nakadali tayo. Sakto patay ko ng video. Alright mga master, lumubog na yung ating rod. Para lang makuha itong kanuping na to. <laughs> Ang laki mga master oh. Yung rod natin nakandun sa ilalim. Nagsigurado tayo. Ano mga master, oh. Laki, mamaw na ano, kanuping. Yun oh, buti medyo maganda-ganda tama. Kaso lubalob yung ating rod. Nakakabit pa oh, harvest lure. Ayan mga master. Oo. Hindi tayo nakahanda ah. Ito pangkuha natin ng hook. Yun mga master. Tanggal na. Ayos, nakaisa tayo, kanuping. Good size mga master, may dugo pa. Eh, <laughs> laki. Oh. Oh, grabe. Laki mga master. Dali ng trout rod.
Yan master, nabitawan natin yung ating rod. Ito na. Eh, literal na lublob. Oo, ayan. <laughs> Lublob mga master, lublob oh. Ay, matibay. <laughs> Ayan mga master, nakaisa naman lublob lang. Saktong kilik sa kilikili ay. Natanggal. Nahulog. Alright.
Mamaw oh.
<laughs> Laki na. Wala ako nakahuling ganyan kalaking kanoping.
Patingin ulit.
Hmm.
Okay.
<laughs> Par.
Ay, ito, uh, parang halos kasing laki ng ano, no?
Oh, oh, laki oh.
Yung ano, long nose emperor na nahuli ko sa Calatrava, yung tayo, nakaban.
Oh.
Kunat ng balat niya.
Oh.
Laki, grabe.
<laughs> Oh.
Pero yung ano dito, di ba? Halos kasing laki niya nung yung nahuli kong long nose emperor. Hindi makunat yung balat nun. Pag sa ano, ha?
Makunat yan eh. Makunat.
Pag yung normal na ano, na kanoping. Lambot nga.
Malambot nga ang laman nito. Bisyo mga master, tila, talakitok. Boy, talakitok. Buligi boy. Buligi, buligi. Buligi. Dampot sa buntot. Buligi boy.
Dito.
Thank you boy.
Paldo.
Paldo. Wait, eh.
<laughs>
Hinabol, dalawa yan. Saglit.
Oh, mahagis ako.
Des, des, din eh. Hindi ko makukuha.
Mahagis ako.
Wag lang mga tandali ah. Ah, kunin ko muna sa hasang.
Kawan siguro yan.
Ah. Oh. Padalawang huli natin mga master. <laughs> Ah, dalawang huli natin. Nagatigil-tigil lang ay. Dalawa ito. Hinabol ng isang malaki. Di ba? Pahinga-pahinga lang ay.
Talaga malaki ang ratag.
Balikot yun. <laughs> Ay, hindi na mga kalmas oh. Tingnan sa hina naman na retrieve ko. Alright mga master.
Ay, nasa loob yung suo. <laughs> Anong balikot ng rod? <laughs> Nakala, grabe ng humuli si <laughs>
Mamaw, ahaba.
puro mamaw yung
Tumigil lang.
bumigla na laang ay. Puro patay pa ang camera. <laughs> Ngayon ko lang inabuhay. Ang ganda na sana. Ay.
Ay, lalagay ko sunod-sunod.
Yes. Alright mga master, huli natin. Dalawa na. Tiyaga-tiyaga lang talaga sa spot. Nagpakalayo pa si Al. Dito lang ay. <laughs> Dito lang oh. Hagis. Hanggang dito sinundan ng isa oh. Oo. Mas malaki yung isa. Nagulat nga ako.
A few moments later.
Alright mga master, holy check. Sangkitok. Gamit lang natin ang ano. Oh, malaki pa sa trout rod. Mamaw yung nahuli ng ating U L oh. Yay. Yan mga master oh. Ang liit. Mas malaki pa. <laughs> Laki pa oh. Hmm. Sangkitok. Oh. Yan gamit natin, harvest lure. Tapos sharky na uh, nalublob na. Binitawan natin kanina. Ayan mga master oh. Hmm, ayos din. Ayos na oh. Sarap ng ano nito, sinibaw, sinigang, tinola. Ah. Sheesh. Eh. Sumabit po. Ay, palubat na. Big pushy. Papuntahan mo na talaga yan. Mababaw naman yan. Mababaw. Mababaw yan. Dandahan ka lang. Kahit malublob. Manlaw lang mamaya. Oo, mababaw yan. Doon ka sa may bato. Oo. Ah, pilitin mo, baka madali pa yung harvest lure mo. Ah, nasisirin mo pa yan.
Oh. Fish on, boy. Oh. Fish on. Laban na ang trout rod. Ay. Oh. Alalay ang kailangan, boy. Boy. Dali, sumabit, boy.
Lapit.
Oo.
Saan banda?
Doon oh.
Huwag mo muna galawin.
Oo. Yun. Yun uli. Yun, boy. Nandun na oh, yun oh. Yun, lumipat dito sa kabila. Andito na, andito na. Ito na oh.
Hindi na natin bulabog.
Talakitok din, boy. Oh. Oh. Mas malaki.
Ito. Malaki talaga yun.
Ah.
Dito, dalhin mo dito.
Oh. Talakitok, boy.
Ay, nawala.
Nakalawala.
Oo.
Sumabit sa damit. Sayang.
Yeah.
Sayang, sumabit.
Hindi ko namalayan.
Hindi na, hindi nadampot agad sa buntot, no?
Hindi nga. Ang likot ba lang? Ang likot ba kasi?
Sayang.
Akin?
Ayos.
Tayo nga.
Kaya naman ng rod. Yan na. Pisyo na. Oo. Yan na. Ano? Higpitan mo. Di ba uwi ka po? To, di ba uwi ka? Ruko, no? Pwede? Pwede, no? Pwedeng bangsaya, no? Nakabuhi pa nga nitong usa, balikan. Kung ingga. Nautoy, boy.
Utoy. Kob.
Uy, hari kag imo unang nabuhi rite.
Kali.
Kalero.
Kaling yan. Tapos ng asing kali. Tapos tong asing usa, bago ako tumabi, nakabuhi ra. Adyang nabidyoan ra eh.
Dahil na dahil nalobat.
Nalobat. <laughs> Alright, ayan mga master, tayo pauwi na. Ayan. Kahit may bagyo ay <laughs> nag-casting pa rin tayo. Ayan, huli check tayo mga master. Medyo nakachamba naman tayo ngayon. Ayan mga master, oh, huli natin. Oh. Uy, mamaw. Mamaw na kanuping tapos isang kitok. Ayan mga master ang huli natin. Ayan oh. Trout rod lang ang gamit natin mga master. Tapos harvest lure. Ayan mga master, oh. Goods na. Libre na naman ang pansabaw-sabaw natin mga master. Alright. Ayan mga master, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang. Peace out, bye-bye.